So ayun, what's up mga kaidolo, magandang araw sa ating lahat. So may nagtatanong kung meron nga daw bang batas na nagbabawal sa mga bata na iangkas sa ating mga motorsiklo. So ang sagot po diyan, meron po. Ito po ay yung ating Republic Act one zero six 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 o yung tinatawag na An Act Providing for the Safety of the Children Aboard Motorcycle. Sa mga nagtatanong po, meron pong batas na nagbabawal na iangkas yung ating mga anak sa ating motorsiklo. So, sino nga ba yung exemption dito? Ano ba yung sinasabi ng batas? So, kailangan kapag iangkas mo raw yung bata ay kailangan natatapakan niya yung foot peg ng iyong sasakyan. So, ibig sabihin, nasan ba yung foot peg natin? Nasa likuran. So, ibig sabihin, dapat sa likod natin iangkas yung mga bata at natatapakan niya o naaabot niya yung foot peg ng ating motorsiklo. Pangalawa, kailangan na iyayapos din niya yung kanyang kamay dito sa driver o yung rider. So, napag-aabot niya dapat yung kanyang dalawang kamay. At isa pa, kailangan din nakasuot ng personal protective equipment yung mga bata na isasakay natin. Yun nga yung sinasabi natin na hindi lamang dapat yung driver o yung rider yung nakasuot ng helmet o safety equipment. Dapat nakasuot din yung bata na ating iangkas. So, dun sa edad naman, wala namang sinasabi. So, ano pa yung exemption? So, kapag ka yung bata ay kailangan matransport sa ospital o kailangan ng immediate medical attention. Okay? Kaya sa mga nagsasabi na wala naman daw batas na nagbabawal iangkas yung mga bata, ito po sinasabi natin sa inyo. Ipinaliliwanag po natin sa inyo yung sinasabi ng R A ten six six six. Okay? Yung parusa kapag ka nilabag natin yung batas na ito. So, sa unang pagkakataon na mahuli ka, three thousand. So, sa pangalawang beses na gawin mo ulit yon, five thousand. At sa pangatlong beses, ten thousand plus suspension ng iyong lisensya. Kapag naman inulit mo pa ng lagpas sa tatlong beses, ten thousand plus the revocation of your driver's license. So, ibig sabihin, hindi ka na makakakuha ng iyong lisensya. Alright, so, kaya huwag nating iangkas yung ating mga anak doon sa ating mga motorsiklo kasi napakadelikado. Ganun na rin, may batas na nagsasabi na bawal po yan. So, ito naman ay pinaliliwanag ko lamang sa inyo at hindi rin naman kami yung gumawa ng batas na to. Ipinapaalam lamang namin sa ating mga kababayan upang maiwasan natin na mahuli tayo. Alam po namin na nagtitipid din lamang kayo pagdating sa pamasahe, pero mas unahin po sana natin yung kaligtasan ng mga bata pagdating sa pagsakay sa ating mga motor.